At sa punto pong ito, ating pong pag-usapan ng update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito lang sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, bumilib si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga produktong Pilipino matapos ang pagbisita nito ha, sa may exhibit ng FAME twenty twenty-four sa World Trade Center sa Pasay City noong nakaraang Biyernes.
Mm-hmm.
Sa kanyang mensahe, sinabi po ng ating Pangulo na kahanga-hanga ang mga likhang Pinoy at pang world class, kaya marapat lamang na ipakita ito sa buong mundo. Tiniyak po ng ating Pangulo na ginagawa ng pamahalaan ang lahat upang makilala yung mga produktong Pinoy sa digital space. Alam mo, Dayan, sa naturang exhibit ay napansin din ng ating Pangulo na habang tumatagal ay mas lalong gumaganda yung mga design na galing dito sa Pilipinas.
Mm-hmm. Sabi nga natin ang mga produkto natin ay pang world class. Mm. Kaugnay po nito, inatasan po ng Pangulong Marcos Junior ang Department of Trade and Industry o D T I na gawin ang kailangang promotion upang mas maipakilala ito sa international market kasi export quality naman po talaga. Sa ginaganap na exhibit ay ipinamalas po ang iba't ibang mga produktong pambahay, fashion at iba pa mula sa mga micro, small and medium enterprises. Naniniwala po si Pangulong Marcos Junior na patok ang mga likhang Pinoy sa buong mundo dahil sa mga kakaibang disenyo at pulidong pagkakagawa ng mga ito. Ang Manila Fame po ay isa sa mga nangungunang trade show na layuning ibida at ipagmalaki ang mga dekalidad na home, fashion at lifestyle products ng mga micro, small and medium enterprises at ng artisan communities. Noong twenty twenty-three nga po, nag-ambag ang creative industry ng seven point one percent sa G D P ng bansa, katumbas po yan ng one point seven two trillion pesos na halaga ng produkto at serbisyo.
Hmm, well, tayo lang dito sa Pilipinas, ano, pwede natin suportahan yung mga produktong yan sa pagbili ng mga sariling atin, yung mga Pinoy-made, yun na po kagad ang unahin natin, lalo na ngayong Pasko.
Totoo. Ah, oo, pwedeng ipangregalo yan.
Mm. Mm-hmm.
Matutuwa pa. Even yung mga, kumbara, yung mga ating mga kababayan na abroad, di ba?
Mm-hmm.
Magandang pang-souvenir din para sa kanila. Suporta na rin po natin sa mga micro, small and medium enterprises ng ating bansa.
At yan po muna ang update ngayong umaga. Abangan ang susunod pa natin pag-uusapan patungkol kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President on the Go.